So yun mga lods, ano, namatay yung uh, unang video natin. So part two to part two. Ito na yung tuyo. Yung uh, mantika nito, pinagprituan na ng isda ng uh, Chicken Joy. Saka ngayon, ito nga, tuyo. Sayang mga lods, nakatakip naman yan. Hindi naman yan uh, iipisin o lalangawin. Ako nga dito ko linalagay. May takip sa pinaglagyan ng luncheon. Kasi yung ano nito, minsan maalat kasi nga yung asin kung nagprito ka, bumababa, napapailalim sa mantika lang. Sunog na ang luto ko. <laughs> Kwento, kwento ka. Baliktarin mo. Ay ko. Ay, saka nagsaing pa lang tayo. Siguro pagkatapos nitong linuto ko na to, ah, kakape lang muna tayo. Hindi pa luto yung kanin. So yun, luto na yan mga lods. So ayan mga lods, oh. So ayan siya mga lods. Ito yung tatlong diluto. Si Mikey Boy naman yung paborito niya. Yung uh, alubaybay o bagoong isda. Pero ako ito, o kaya suka. Suka na may sili. Um, ma, ano, mahalang. Kape muna tayo. Kasi na kayo sa mga kalat-kalat na nakikita nyo, no?
Yan kami dito sa bahay kasi sa bahay talaga kailangan yung nanay. Nanay ang mapaglinis sa loob ng bahay. Nanay ang uh, magtuturo niya sa mga anak. Wala kami niyan. Tapos yung panganay ko nga, siyempre babae. Nasa asawa niya ngayon. So yung bunso naman, babae nga, yun nga, may anak siyang dalawa, hindi niya maasikaso yung paglilinis. Yun naman si Maggie Boy, eh puyat, tulog pagka ganyang oras. Diba? So yun mga lods, mainit na. Siguro bili na muna tayo ng tinapay sa tindahan. Hanggang dito na muna mga lods, ano? At punta muna tayo doon sa may opisina natin sa T R X. Habang di pa luto yung kanin. Bye-bye. Follow for more, like and share.